Kung free range ang manok mo at mababa ang egg production nila, malaki ang chance na bituka ang may problema at hindi ang feeds. Kahit maganda ang feeds, kung may problema ang bituka, hindi nila naa-absorb ang nutrients at magreresulta ito sa mahina, matamlay, at mababang egg production ng mga manok. Bigyan ang iyong mga manok ng Progastro Plus. Ang Progastro Plus ay may probiotics, prebiotics, at enzymes na nagre-restore ng healthy gut flora. Sa free-range setup, madalas silang nakakakuha ng bad bacteria sa lupa, tubig, putik, at damo. Kaya mas kailangan nila ng stable na bituka. Magreresulta ito sa mas stable na digestion, mas malakas na immune system, at hindi mabilis tamaan ng gut problems. Kapag healthy ang gut, healthy ang manok, mataas ang egg production, at syempre, mas malaki ang kita. Subukan na! Maraming salamat po!